Nakakatulong ba ang bawang sa may mga problema sa pagtulog? Kasama sa iba pang mahalagang nutrients, ang bawang ay nagtataglay ng zinc, isang mataas na concentration ng sulfur compound tulad ng allicin na natural na nagpo-promote ng relaxation at nakakatulong sa ating pagtulog. Ang bawang ay nag-aalis ng mga baradong daanan ng paghinga kung nakakaranas ka ng matinding sipon na siyang dahilan sa hirap na pagtulog. Kumuha ng isang buong bawang, paghiwa-hiwalayin ito at ilagay sa ilalim ng iyong unan. Maaari ding subukan ang mga tradisyonal na pamamaraan bago matulog. Kumuha ng isang basong gatas. Kumuha ng isang butil na bawang, durugin. Dagdagan ng isang kutsaritang honey. Ilagay ang dinurog na bawang sa isang basong gatas at painitan ng marahan sa kawali. Pagkakumulo na ito in 3 minutes, tanggalin sa pagkakainit. Ilagay ang honey. Inumin ito kalahating oras bago matulog. Please like, share, follow, and subscribe.